Alam mo, Nis, ito, may bisita tayo.
Tumagal.
Halika rito.
Oo nga.
Uh, come here. Ito yung, ito, ano natin to eh, itong avid fan ng Wanted sa Radyo.
This is Miss Tessa, right? Hi, Liza.
Baby, I, I want to talk to you. Yeah. Nako, ikaw muna, Nisa, ikaw.
Talk to Idol Raffy Tulfo.
English, English natin. Ito po, tuwing pupunta rito magpapasyal sa amin, dumurugo ang ilong ng maraming kasama namin.
Oo nga. Nosebleed.
Nagno-nosebleed. Hi, Liza.
Hi.
So, what's the reason why you visit us again today? This is your third time to visit.
What you gonna
Because I want to tell you.
And what is it?
Somebody hit me always. I want them to play beside the basketball court, but they don't like.
Oh, they don't like to play basketball with you? And why is that?
I, I want to bike outside.
Oh, okay. Ngayon, kausapin natin si Nanay.
Good afternoon po.
Mister and Missus Lorenzo, magandang hapon. Salamat po sa pagbisita.
Yes, sir.
Kayo po'y suki po namin at uh, salamat po. Dinala niyo po pinakabatang fan ng Wanted sa Radyo. Kumusta na po kayo?
Mayroon po kaming problema, sir. Kasi po yung aming harapan ng bahay, ah, bali na-action na na po yun dati sa action sa text. Yung ginawa nilang basketball court yung aming harap.
Hmm.
Ang problema po, sir, yung bola nila talagang, talagang sobrang nakakaistorbo po kasi pumapasok sa amin, yung aso namin nagwawala. As in, yung anak namin gustong magbike sa labas, hindi pag-bike dahil, opo.
Okay. Ah, yun sinasabi niya. Gusto niya magbike pero she can't ride a bike much that she wanted to.
Kasi lagi siyang natatamaan.
Is that right? Is that true?
Somebody want to hit me because they want to play in our house.
Uh, volleyball. Ayun nga pala.
Hindi po kasi, opo.
Okay, Shari, kausapin mo siya in English. Makinig ako na.
Oo nga, Shari.
Para itong mga staff marunong mag-English.
Oh.
Sige, Shari, Englishin mo siya.
Somebody hit me because I can't bike.
Somebody, she can ride the bike because somebody is playing
Yeah, sir.
Ball.
ball outside your house.
Okay na, sige na. Marunong ka pala, Shari. Sige, ah, uh, kami hong bahala dito, Nay.
Isa pa po, Sir Raffy.
Tatawagan po namin yung, anong barangay ho ito?
Rosario Pasig po.
Ito na yung si Miss Maria Mateo, Barangay Secretary. Magandang hapon po, Miss Mateo.
Yes po, magandang hapon po.
Ma'am, nilapit na sa amin dati yung reklamo tungkol sa basketball court dyan sa lugar ninyo at na-action na niyo naman po in fairness. Kaya lang po bumabalik na naman itong mga complaint namin dati na eh, ikinonvert daw po sa volleyball court. Ito pong bata, anak nila, gusto mong maglaro, hindi makapaglaro dahil nga po natatakot, natatamaan po ng bola.
Sige po sir, i- i-ano na lang po namin dun sa mga homeowner, homeowners president, kausapin na lang po namin sila uli.
Ayun, sige po. Madam, kayo na pong bahala, madam ha.
Sige po sir.
Sobra, sobrang thank you. Palakpakan mo si uh, Miss Maria Mateo, yung barangay secretary. Ito ma'am, pinapalakpakan namin kayo.
Sige po.
Ayan. God bless po, ma'am.
Okay po, thank you po.
Thank you po. Samahan ko kayo ni Shari. Siya nang bahala.
Maraming maraming salamat
Sige po.
All right.
po.
Okay, thank you ha.
You want to say something to uh, to any of the staff? Hindi, Odette, halika rito. Ang gusto ko marinig si Odette kasi nung, nung pumunta kami sa Dubai, si Odette yung taga kinakausap niya yung mga ano doon, Arabo.
Oh, si Odette. Sige, Odette. Ah, siya ba yung...
O, Odette.
Oh, Odette, mapapalaban ka dito.
Sige. Para matuto tayo mag-English dito, buti nga. O, sige.
Talk to Miss Odette, Baby Liza.
Hi, baby Liza.
Liza.
O, sige.
Hello, how are you?
Hello. I'm okay.
Okay, sige. Sige, Odette, yun lang alam mo?
Yun lang, sir. <laughs>
Sige.
Ah, thank you, Baby Liza.
Alright.
Bye.
Sige, thank you. Bye-bye.
Good afternoon.
Good afternoon. How are you today? Dumiretso naman po kayo talaga din sa barangay, gagawa po namin ng action. Have a good day po.
Thank you, Sir Raffy Tulfo. I love you. Now I, I'm gonna play outside with my bike. Thank you very much po.